Karon mga bay, no, maayong uh, gabi. So, karon mag-massage ta. Uh, atong amigo mao si LeBron James, no? <laughs> Tesa si James Calibo. Kuning Bubords, mga Bubords, shout out diya tanan, no. Mga kuya maptiko ra to, labi na ni uh, Sir Melmel, no. Ug si Sir uh, Gapol itong nasa Sapphire, no. So, shout out Sir uh, ug umabot na to nga konsyal pohon diha sa Lasi. No, Sir Melmel, no. Sir Melmel Look. Maestro ni, di basta-basta. Shout out diha Sir Melmel. So karon ato ning massage atong amigo nga si Bubords James Calibo. Daghan tag talent. Mo nagingon talant tarint, ah, talentadong Pinoy.
Tarantadong
Pero kung mahubog, tarantadong Pinoy. <laughs> Sabi panuhot mga bay. So, kuan lang mo, no? Message mo sa kuha o kaha tawag, ay lang, delikado talaga kung tawag tawag.
Home service na, bro.
Home service lang ta, home service. Ayaw abot og Dumaguete kay delikado ta, layo kayo. Pero tag sa kay pambot ana. Pwede tang home service dili na dili na sa Isla Secure. Pero ay ito yung Isla Secure maabot tag ato Kalasanga, di na, na pwede. Kaya magkwanta viral connection. <laughs> Sabi nga panuhot. Unahon number one, liog atong kuno. Atong relax, okay. One, balik. Relax. Relax. Oh, wala man.
Wala na.
Wala kayo. Wala gyud.
Wala, gahi ilawas.
Gahi kayo. Gilang, at least nga. Ato na mga humok ron eh.
Sige.
Grabe panuhot. Before sa kuan, ng ulo, likod. Importante. Vicks, wala ka dulot, no?
Ay, kira mahal na bro.
Ha? Di kaya lang?
Okay ra mahal mo lang at least di kay ho. Sa mo to nagkahupit, grabe. Okay ra kay at least.
Ha? Wala na kasi siya. Wala na. Taas ra, okay. Salamat sa itong mga solid supporters. Ini si James Calibo na taga Siquijor. Daghang salamat ug maayong gabi kaninyong tanan. Bye-bye. God bless you all.